Nag-set na rin sila ng balag dito sa kanilang natitirang pwesto na hindi natamnan ng kalamansi. Mga ilang buwan pa bago siya magtanim uli ng kalamansi dito. Na magdagdag kasi nakita daw kasi niya na ang kalamansi ay isa nga daw ito sa isang tanim ka lang tapos harvest ka lang ng harvest. Ibig sabihin hindi ka na tanim ng tanim mga kaagri. Tama naman talaga, hindi ka tanim ng tanim sa kalamansi, kaagri. Kaya napakaganda rin ng naisip niya na gulay na to. Kasi nalulugi daw siya sa kamatis, tsaka sa iba pa, sa talong. Kaya pinalit daw niya kamatis, kalamansi ang pinalit niya dito sa kanyang kinakamatis at tsaka tinatalong mga kaagri. Kaya ito na nga, ang resulta na nga ng kanyang ano, malapit na niya itong makuha yung resulta. Eh, pero nakakapitas na rin daw sila dito ng pailan-ilan na ibinibiyahe niya minsan doon sa Maynila kapag siya umuwi dito. Tapos bumabalik siya, dinadala niya doon yung kalamansi sa Maynila mga kaagri. Yung may kalamansi, ayun si Kuya Nick. Medyo nahihiya sa atin magpa-interview kaya <laughs> hindi na interview. Good morning sa inyo mga kaagri. Andito tayo ngayon sa San Carlos City, Pangasinan. Ayan o. Yan, nakikita nyo sa likod ko, Calamansian na naman mga kaagri. Isa na naman subscriber ang nagpa-technical consultant dito sa atin sa kalamansi. Dito po sa may San Carlos, Pangasinan. Ito, subscriber natin na isang taon na po siya sa atin nakasubaybay. At yun, nagpa-technical consultant siya sa atin, technical support.
Search mo nga
Dahil po sa
sa YouTube. Naka-upload ako ng nakaraan.
kalamansi niya na pabubungahin na niya mga kaagri. Ang kalamansi po nito ng ating subscriber na si Kuya Nick ay may lawak po na halos sa 2 hektarya o higit pa, higit pa. Dahil meron na naman po siyang bagong tatamnan daw ng kalamansi at ang bilang ng kalamansi niya ay nasa 1,800 na puno mga kaagri. Ayaw na magpa-interview ni Kuya, ano, nahihiya ni Kuya Nick. Eto mga kaagri, medyo malalaki yung kalamansi ni Kuya Nick. Ito nasa 2 years old na daw ito at gusto na daw niyang pabungahin ito. Ito pwede na rin ito mga kaagri kasi malalaki na rin eh. Pero syempre hindi lahat magkakapantay, pero majority ganito daw. Nakapapansin ko naman na halos puro ganito kalalaki. Halos hanggang balikat ko na. Yung iba lampas tao na nga eh. At sa napapansin ko ito medyo mapapansin nyo, oh. Nagpo-proning daw siya dito nung mga nakakaraan na pinapanood niya tayo, na nagbablog tayo, nagpo-proning tayo. Nagproning na din daw siya rito. Napapansin ko nga, hindi naman ganun ka tataas yung kalamansi niya. At medyo bumibilog na din mga kaagri. Yan oh.
Ito, isang parte lang po ito doon sa calamansian niya. Hiwa-hiwalay po yung calamansian niya. Kumbaga, pulo-pulo kasi isinisingit niya lang doon sa mga mangga na namatay. Tapos meron siya naka-open dito. Ikutin natin yung kalamansi ni Sir Nick dito sa kanilang kalamansi farm. Ito mga ka-agri yung kalamansi ni Kuya Nick. Medyo yan, nangungulot. Ito iskab ito, gawa ito ng iskab at saka gawa din ito ng mga iba pang insekto mga ka-agri. Yung ating subscriber, kliyente natin na sila Kuya Dong, sila Ma'am Ellen, may nagkakaganito din po yung calamansian nila. Ito, sanhi po ito minsan ng mga insekto, langgam, ganyan, o kaya yung scab, ganon. Kaya nagkakakulot-kulot po na ganyan. Pero nagagamot po yan mga ka-agri. Napapansin ko dito, may white fly po, tsaka parang may hanip mga ka-agri, yung kanyang calamansian. Kasi hindi po ganun kakinis mga ka-agri, kung mapapansin ninyo. Aagapan na natin yan. Ito ka-agri, oh, kung mapapansin nyo, may mga nalagas na dito. Tansya ko dito mga ka-agri, ano to, inatake ng hanip ito. Oh. Kasi may mga katabi siya na mga ibang mga palay at saka gulay. Tulad ngayon, yung mga palay dun sa gawin na yon, kumbaga bago pa lang na ano, na kumbaga naani na yon, tapos bago pa lang yon, kumbaga yung mga hayop doon lumilipat dito sa gawin ng kanyang calamansian. Tapos syempre may punggos din ito. Pero madali itong solusyonan mga ka-agri. Fungicide, tapos insecticides na mga panghanip, tapos pang white fly mga ka-agri. Yun lang yan. Tapos yun nga, papabunga na nga si Kuya Nick dito. At ito, pwedeng pwede na rin itong pabungahin itong calamansian niya dito. Ito, isang parte ito, yung lugar na to. Tapos doon, andun pa yung iba niya sa kabila ng mangga. Tapos doon, doon. Nasa 1800 puno daw po lahat-lahat. Pero maganda yung lugar ni ano dito, ni Kuya Nick. Kasi dito sa lugar niya, patag. Yan o, maisan, tapos palayan, mga kaagri. Gamit dito, puro mga deep well yata ang gamit dito sa lugar na to. Kasi kanina nung dumaan ako dito, puro may deep well, lahat ng may mga farm dito, lahat ng may mga mais, palay, nakita ko puro deep well ang gamit nila. Ano? Maganda yung lugar na to mga kaagri. Maganda yung lugar na to mga kaagri, sa lugar nila. Masarap maggulay dito. Kasi patag yung lugar. Tapos yung lupa niya maganda rin. Medyo buwagag yung lupa. Kung titingnan natin dito sa lugar na to may mais, oh. Medyo buwagag ng lupa nila rito. Oh.
Yung pagka pinisil mo, namumugmog. Yan ang isa sa maganda sa mga mais tsaka sa kalamansi mga kaagri. Yun nga, dito sa lugar na to medyo mababa daw ng konti dito. Kaya ang ginawa nila dito, inangat nila yung puno ng kalamansi. Ito naman yung sistema nila dito. Nakaangat din po sa ibabaw ng bed yung kalamansi nila, tapos may paagusan sila sa magkabilang gilid ng patubig. Yan. Diyan ginagawa talaga yung ganitong setup ng land preparation kapag ka ang lupa mo medyo mababa ng konti. Ganon. Yung iba naman, doon sa mga manggahan doon, medyo mataas doon ng konti. Mataas doon pero patag mga kaagri. Doon, sa lugar na yon, nakalubog naman po ng konti yung linyada ng kalamansi doon. Kumbaga, nasa may sa daan tubig po nakatanim yung kalamansi doon. Yon, okay naman din po yon. Yung kanilang setup na yon, mga kaagri. Mga kaagri, papaturo sa atin magpitas si Kuya Nick ng kalamansi. Eto, tuturuan natin siya. Konting turo lang, mga kaagri. Ito tulad na to mga kaagri. Medyo pag hinawakan mo yan, huwag nakaganyan ka. Medyo iganon mo na yung kamay mo, parang paikot, paganon. Tapos pagka naganon mo ng konti, sabi bale, babaliin mo ganon. Tapos may konting pitik, ganon. Ganon ba? Mga kaagri, ganon, no? Yung ganon. Para ikutin mo, pipitikin mo ng konti para yun. Hindi siya mabalatan. Ganon. Kaya testingin mo kuya, ano. Basta kumare, ayan, sige. Hindi. Ano na yon? Kumbaga ganon, sabay bali ka na. Ganon, no? Ganon Kuya Nick. Ganon. To. Di ba, ginanon mo, hinawakan mo. Imbis na paghawak mo nakaganyan ka, medyo nakaganon ka na para pag ano, iikot mo ng konti.
Oo.
Ganon. Hindi, ayun. Ganon, no?
Mm.
Ganon. Ayun.
Okay.
Ganon. Madali lang naman ang pagpitas. Gaganon mo ng konti tapos bale. Pitik. Ganon. Ito, punggos ito, Kuya Nick. Itong mga natuyo na yan dahil sa punggos yan, tsaka sa hanip. Dalawa pinanggalingan yan. Pero tansya ko may hanip itong kalamansi mo. Ayan, natutuyo niya yung mga sanga niyan. Sinisipsip niya, naninilaw ang dahon.
Tuwa ako sa mga kasi sa first time eh, <laughs> nakita ko ganyan.
Oo. Oo, kasi Kuya Nick, ito dapat pagka medyo hitik ang bunga ng kalamansi mo ganito, masarap, masarap magpabunga ng ganito, Kuya Nick. Ayan, o.
Mm.
Ayan. Papaganyan natin yan. Basta magamot lang natin yung mga hanip, scab, tsaka white fly.
Yung
Oh, yun lang.
Dito tayo dito sa gawin na to.
Dito tayo kasi medyo basa na rin. Kapatubig pa lang dito, dito tayo.
Ah, dito. Kapapatubig pa lang, ano. Basa pa ng lupa mga ka-agri. Oh. Oh. Eto, mga ka-agri, may okrang tanim sila Kuya Nick dito.
Okay. Okay.
Katatanim lang kaya hindi masyadong makita. Isa pa ito sa gulay niya. At ito daw balak niyang tamnan din ng kalamansi ito. Yun, oh. Hanggang doon sa may gilid ng mangga na yon. Hanggang doon sa malinis na yon. Tapos yan, hanggang dito sa gilid ng mais. Nasa mahigit kalahati hektarya pa daw ito. Ang ganda mga ka-agri, kung titingnan nyo, oh. Patag, sarap ditong magkalamansi. Sarap maggulay dito, patag. Ganda ng lugar nila. Pero ang daming manggahan dito, mga ka-agri. Palibot ng mangga dito. Sa Ambuklao. Dito medyo maraming namatay ng kalamansi ni Kuya Nick.
Ito na pa, ito yung tubig na yung sunod halos ano, 3 linggong ano.
Oo, yung nababad. Yung umuulan no nakaraan lang ng tagulan, ano Kuya Nick?
Oo.
Oo. Yun. Marami na rin bunga ito. Ito daw yung mga parang kusang tumuloy na bunga lang. Ito mga ka-agri. Kasi noong mga nakakaraan, siyempre medyo tagulan pa nun, ay binulaklak ito. Hindi pa aktibo yung mga fruit fly. Kaya yan, may mga tumuloy na magaganda.
Pwede na pitasin yun, no?
Yung iba na to Kuya Nick, pwede na. Ito, pwede-pwede na rin ito. Ito, nasa uno na rin to eh. Yung gabi na to eh. To pitasin na to, yung ganito.
Yung bulaklak rin kaso talaga hindi naka ano.
Yan yung mga bagong bulaklak niyan ka-agri. Ito. Mga sira na po. Hindi po kasi naalagaan ito. Yung mga latest lang na bulaklak ito. Ito. Wala na yan, sira na yan ka-agri. Yan ang isang dahilan kung pagka hindi ka marunong magpaalaga ng bulaklak, sayang lang po yung pabulaklak po ninyo. Lalo na ngayong summer, talaga namang challenge magpabulaklak sa mga baguhan na kalamansi. Challenge mag-alaga po ng bulaklak. Nakasalalay po dyan mga ka-agri yung puhunan mo. At ito mga ka-agri, itong mga lupa na tinatamnan ni Kuya Nick ng kalamansi. Ito po ay nirentahan niya lang po. Lahat na ito. Si Kuya Nick, meron po silang pwesto ng gulay po sa Pasig, sa Maynila. Kaya siya, may market na po siya ng kalamansi niya. Siya mismo po ang magbibiyahe na to sa kanilang pwesto. At ibabagsak niya po ito, kung volume na yung makukuha niya, ibabagsak niya po ito sa mga kapwa niya magtitinda ng gulay sa Pasig, mga ka-agri. Kaya ang problema na lang ni Kuya Nick dito, makapagpabunga ng maganda at mapatuloy niya yung mga bunga na yan kasi nga wala na siyang problema sa market. Tapos yun, yung mamimitas na lang po ang papraktisin niya dito sa lugar nila. Yun, yung pa isa mga ka-agri, malanggam. Isang dahilan po yan kung bakit nakukulot po yung dahon ng kalamansi ng mura. Dahil sa langgam, ay ano, kinakagat na ako.
Eto, napansin ko Kuya Nick, meron ka ditong kalamunding. Ayan o. <laughs> Kalamunding yan mga Kuya Nick. Ito, putulin mo lang dito yan sa ano. Yun o. Lumusot dito yan o. Doon. Ito, tatanggalin ito.
Ayan.
Tsaka may mga tinik na yan. Kalamunding yan.
Nakaligtan ng tao ko dito, nakalimutan.
Oo, oo. Oo. Kalamunding. Yan, may mga tinik oh. Naku po, tatalas.
Pero nakita ko na isa pala yata nakikita natin kalamunding dito.
Na may ganon. Oo. Patanggal mo na lang. Doon, sagad, pasagad mo doon.
Nakalimutan.
Oo.
Nagulat ako eh, biglang pataas sa akin.
<laughs> Oo. Ano yan, malalaman mo rin naman kasi yan eh, pagka pinitas mo dahil inamoy mo. Masangsang nga amoy niya. Ayun na mga ka-agri, nag-set na rin sila ng balag dito sa kanilang natitirang pwesto na hindi natamnan ng kalamansi at kalaunan daw at pag nag-click sila ay tatamnan na rin ito ng kalamansi mga ka-agri. Pero doon sa inokra, doon sa kanina, yon balak ni Kuya Nick na tamnan daw yun ng kalamansi. Siguro papabunga muna siya ng isa tapos baka daw mga ilang buwan pa bago siya magtanim uli ng kalamansi dito na magdagdag kasi nakita daw kasi niya na ang kalamansi ay isa nga daw ito sa isang tanim ka lang tapos harvest ka lang na harvest. Ibig sabihin hindi ka na tanim ng tanim mga ka-agri. Tama naman talaga, hindi ka tanim ng tanim sa kalamansi. Kasi ang number one pa, eh, ang advantage naman ni Kuya Nick, meron silang pwesto ng gulay doon po sa Pasig Market sa Maynila mga kaagri. Kaya napakaganda rin ng naisip niya na gulay na to. Kasi nalulugi daw siya sa kamatis, tsaka sa iba pa, sa talong. Kaya pinalit daw niya kamatis, kalamansi ang pinalit niya dito sa kanyang kinakamatis at tsaka tinatalong mga kaagri. Kaya ito na nga, ang resulta na nga ng kanyang ano, malapit na niya itong makuha yung resulta. Eh, pero nakakapitas na rin daw sila dito ng pailan-ilan na ibinibiyahe niya minsan doon sa Maynila kapag siya ay umuwi dito. Tapos bumabalik siya, dinadala niya doon yung kalamansi sa Maynila mga kaagri. Kaya tapos syempre mas maganda ang presyo doon kasi sila mismo rekta na nagbebenta sa merkado doon sa Maynila. Kaya maganda ang kita, lalo na nga kung maka-volume siya dito ng pitas dahil nga 1,800 piraso hills yung kalamansi ni Kuya Nick mga kaagri. Kaya malaki talaga advantage niya sa market. Yun. Ang ano na lang niya kung paano magpabunga At saka yung gamutin niya yung mga tulad na to, nung may mga sakit na tulad dun sa dulo, nung pinuntahan natin yung dulo na yun, may mga hinanip, scab, sama-sama na, tsaka white fly mga ka-agri. Pero yan, gagamot natin yan. At in-apply na nga natin sa kanya, itinuro na natin sa kanya yung mga pangpuksa dyan at saka yung mga sikreto natin dito, yung talagang pinakasikreto natin dito sa pagpapabunga ng kalamansi, yung pagpapatuloy ng bulaklak. Yan. May mas malalim pa po kasi na pagpapatuloy talaga ng bulaklak dito at yun nga, doon sa mga tine-technical support natin, na i-apply natin dyan yan ng talagang time to time mga ka-agri. Kasi nga, one na sila sa akin eh. Kumbaga sabi ko nga sa ibang vlog ko, nasa front seat sila ng aking pag-tutorial dito, pagtuturo sa kalamansi mga ka-agri. Yan. At ito nga, mga ilang ano na lang ito, talagang volume na to. Next year ito mga ka-agri, malalaki na to, volume na to. Ito medyo maliliit pa nga dito sa gawin na to eh, pero doon malalaki doon sa gawi doon. Doon sa may dulo ng balag na ginagawa nila na to, mas malalaki doon. May tama lang kasi talaga iba doon. Kaya to, siya lang ang kalamansi dito. Pero alam problema sa market kasi nga siya ang nasa kanya market. Kaya malaki advantage din talaga yung may market ng gulay tulad ng kalamansi mga ka-agri. Yun lang. At ito, update ko rin kayo dito kapag ka bumalik ulit tayo dito kay Kuya Nick dito kung ano ang magiging resulta ng ating mga turo sa kanya dito, yung ating pagte-technical support dito sa kanyang kalamansi farm mga ka-agri. Yun lang. Hanggang sa susunod na lang na vlogs. At yun nga pala, share ko lang sa inyo yung mga ano ba yung mga gamot doon sa mga hinanip, tapos yung may mga white fly, may mga scab. Yun, tulad nga ng sabi ko, Polycure, yan, number 1 yan sa mga fungus. Tapos yung sa scab, ginagamot niya rin yon. Tapos mga ka-agri, yung mga maisasuggest ko sa inyo kung bata pa lang naman yung kalamansi nyo, hinahanip na bata pa lang, kahit yung simbus lang mga ka-agri, ayan, mga 3 sunod-sunod, 4 na sunod-sunod na simbus. Yan, kaya na niya na i-control yan, yung hanip na yan. Siyempre, kung matanda na yung kalamansi nyo, malalaki na, pwede yung mas maano pa dyan, tulad ni Selecron, ni Top Kill, yan. Pangtira din yan sa hanip. Tapos ito naman si White Fly, ang pantira dyan, Lannate, Super Cartap, Top 1, yan yung mga pangtirada dyan mga kaagri. Yun lang, konting tips lang doon sa mga sakit dito, paano gamutin yung katulad ng sakit ng kalamansi ngayon ni Kuya Nick, mga kaagri. Yun lang. Paano, hanggang sa susunod na lang na vlogs, hanggang sa susunod na update na lang dito sa kalamansi ni Kuya Nick mga kaagri.